Yung
Dakkel na eh. Parang braso ko na to, oh, mas malaki pa.
very good popot. Hey, ang puto ni Madonna, puto balinghoy.
Good morning mga ka-dragon! Ayan, kumusta kayong lahat? Ayan, for today's episode guys, magluluto tayo ng putong balinghoy.
Putong balinghoy.
Puto. Bago na naman kay Auntie Ligaya and kay Auntie Pasing. So ayan guys, maghukay tayo mamaya ng ating balinghoy, ng ating kamuting kahoy. At gagawin natin siyang puto. At magluluto din tayo guys ng, may mga ma-harvest kaming mga gulay dito. I-ano natin siya guys, pinakbet na may lechong kawali na <laughs> ano, yan, nagkatay kasi kami kahapon ng baboy. So yan, kasama ulit namin si Yanyan. At pumunta ng bayan yung kanyang parents nag-asikaso ng death certificate ni Noah. So yan, thank you so much po ulit sa mga nakiramay po kay Noah at sa mga nanalangin para po sa aming lahat. Yan, thank you so much po mga ka-dragon.
Thank you po.
Thank you po. Ayan, pagpatuloy lang natin yung ating buhay.
Thank you daw yan. Thank you po. <laughs> Thank you.
Ayan.
Let's go.
So ayan, let's go mga ka-dragon. Magluto na tayo.
Tara. Okay nga.
Dapat may gunting ka.
Ito pa.
Ang ganda ng ating ano, kamatis.
Kuha na tayo ng ito, hinog na to. Kunin na natin. Medyo pula-pula. Ito, pahinugin na to.
Pahinugin mo.
Mahirap pag sa puno pinahinog, masakit sa mata. Doon na lang sa ano namin, lagayan.
Makita ni Boy Pandaw.
Baka madaanan ni Boy Pogi.
Ayan, maglaki din.
Kaganda naman ng popot. Ba't pa ganyan sombrero mo, ha?
Magpunta sana dyan eh.
Matayo ka man dyan.
Ito yung sa mga luma oh.
Tao po. Kamo. Tao po.
Knock, knock. Knock, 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 knock.
Knock-knock naman. Knock-knock. Oh, galing ah. Knock-knock mo.
I'm not a stranger. Open the door.
Knock-knock. Ganun. Ikaw nga. Hindi marunong. Ganyan oh. Katok mo, katok.
Knock, knock. Who's there? Samahan mo si Tatang dito? Ha? Matulog? Dito natutulog si Tatang?
Bakit?
Knock, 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 knock. Si Yang Yang guys, oh, kamukhang kamukha ni Noah eh. Ang girl version ni Noah. Sarap dito sa bukid, ang hangin. Eh, namiss natin maggulay. Di ba nahukayan na yan?
Wala pa.
Yan oh, isa dyan.
Yan dito oh. Ano kaya? Natanggalan lang ng mga tangkay.
Ayun, ang laki oh.
Haba pala. Paba ng paba hanggang dito ata oh.
Puti to.
Tanim ulit natin yung ano niya. Sayang.
Yung kanya.
Mahirap na kasi maghanap ng puti ngayon. Puro dilaw. Mas masarap ng puti.
Yan na. Diyan lang dyan.
Na, nagalaw. Naglakaw. Ano nga to? Bagas na ito.
Yang, dyan lang ikaw. Mainit dito.
Meron pa dyan yung dalawa na. Saglitan tayo ko muna. Kamay mo. Umuisan. Kaya na.
Yan oh.
Ayun, laki.
Kahit isa lang pwede na yan gawin. Marami na akong magadgad.
Oo.
Ay na.
Yun, ang dami na to.
Na, isang hukayan lang ah.
Una.
Tama na tong isa?
Tama na yan.
Sige, putulin ko na lang dito.
<laughs>
Pinutol pa. Ay, pinutol pa nga dun oh.
Medyo, gusto na tayo. Bala. Talang pinsan na.
Diyan.
Puting-puti yan.
Yun, no.
Dakal na eh. Parang braso ko na to. Oh, mas malaki pa. Isang hukayan lang, oh.
Ganda, no? Ganda yung bunga niya.
Singkol.
Laman.
Ante!
Susunod ulit.
Ay!
Natukol lang around. <laughs>
Puta eh.
Baba ba?
Pasok doon yung mainit, pasok.
Isa lang to, ante. Isa lang? Opo, isang hukayan lang.
Hindi namin kinuha ay yung nakakabit pa rin yung kanya. Isang ugat niya lang kinuha namin.
Bakit?
Maganda, oh.
Kadami na ah.
Pero meron pa doon?
Kabat, oo.
Meron eh.
Oo, isang ganun niya nga lang yung.
Ba't hindi nyo kinuha?
Marami na yan.
Kadami na nga. Nasunod na naman eh. Inot-inot eh.
Uy.
Maghimay tayo ng ating gulay na lulutuin.
Ikaw magpalit ante, oh. At mag-edit ako.
Wow, yan yan. Babe ka lang dyan.
Ay, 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 ay!
Malambot na yung isa.
Yan.
Masag na eh! Wala tayong pamigay.
May palo pa ni Lola. Sarap ng sitaw na turo.
Ay, dito ito yung sandal.
Ito nga lang, Jake. Balikan ko yung kanya. Ano tinuro sa akin ko. Pag-iingan ko na lang.
Binatang anak niya?
Sira ko na ito.
Binatang?
Sira yun, te.
Wala, lakas na lang daw. Ito rin dalawang kilo. Naging mula nga ko nabyag dami.
Very good, Popot. Favorite niya ang banana. Tigas ang tae mo dyan.
Pigain ba to, ante? Ha? Kahit maisagad ko na sa kwan? Hindi.
Ito na guys yung ating hukay na kamoteng kahoy, puting-puti.
Isang sanga lang yan. Isang ungkon lang. Hindi na namin hinukay lahat at ano, baka hindi rin maubos. Sa sunod na lang ulit.
May gumatang road unig na ata.
Ang dami niyan tita ah. Busto mamaya sa dami nito. Kahangin.
Wala nga gabata nangalap ko hipon na sarto.
Mamaya guys magtatanggal kami ng ano dito, pareya-pareya sa sitaw na turo ni Papa.
Ito guys, pipigaan natin siya para matanggal yung ibang katas.
Nasaan kaya si Yan Yan? Nasaan kaya ang Yan Yan? May buhok ko, puro ko na.
Ay, ay, ay. Sleep ka na.
Hindi.
Sarap po.
Yung nagsunod pa eh.
Antok na ang bata.
Ginakanya yung kanya.
Lagay natin yung sagpaw na apat na slice. Katigas kasi hindi ma, ano, tanggal. Ayan lang natanggal. Eh. Ang ban lang.
Ayan. Kaya po ang Carlito, nagpaalam na.
Wala, pwedeng pa ni. Doon sa Biyernes, tao,
Ano na. Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito, Ama, sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ng Jesus, ang dakilang tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Mangan tayo mga ka-dragon.
Mangan tayo mga ka-dragon.
Maghugas kayo na eh. Naimas man si Dami, nilaburaw man kan data.
Ay, ko, ay, ya,
Hugas, Ima, George.
Kanin.
Dito yung kain ka.
Okay. Sit ka dito. Sit na.
Yan.
Likod ko naman.
Gutom na ko.
Kapadede lang kasi ni Popot. Lamig magkain. Saan ka?
Ano ka?
Hinahanap niya yung pagbugbuan.
Kang kami na lang.
Siyempre, gulay muna tayo.
Nagkarne naman na kami kahapon. So, gulay naman ngayon. Malapit sa puso talaga namin ang gulay.
Mangan tayo yang ya.
Meron din tayong lauya guys. Sinampalukang buto-buto ng baboy. Ah.
Ah, tabi daw. Sige, ang palaya. Tikman ko nga yung
Mahirap ang okra ngayon.
Hindi!
Walang mahanap.
Tag-araw pa siya. Ang palaya, oh. Sarap. Hindi. Ano naman ang arte magkain.
Ito yung oh. Gabi. Ang kagandahan dito sa amin. Sariwa na nga, mura pa. Sa bayan eh, bilasa na nga eh, mahal pa.
Magkano isang kilo? Kahapon?
300. Mahal eh, pag sa bayan na.
Sa bayan eh, 400.
Parang sa ibang lugar ko na din, nag-short na rin ng ano, karne.
Pati langgonisa, kamahal din.
Sa ibang mga super, ano, mga wet market.
Yung mga gayat mo ng karne.
Sitaw yan oh. Sitaw.
Nadulog.
Mga pang pork chop na.
Balang ano siya, ilagay niya sa frozen niya. Ewan ba't ko naka-frozen, wala na rin.
Oh, kulang man.
Maang bagas lang siya.
Tanggalin mo na yung kanin.
Kung na ngayon, ano, kahapon pa yun, ano, nakain ng kain.
Mga ribs. Ang buto.
Yung mga, yung sa ulo yan. Yan na lang yung napakinabangan namin, yung ulo, mga bituka, laman loob.
Ayaw mo ng santol na.
Doon ang tiyo kadami.
Ito?
Galing niya yan ah. Gusto niya sitaw ah. Kain ka kasing kanin.
Bisa.
Buo. Pasensya na guys kung naparami na naman kami ng kain. Talagang ito ang kahinaan namin eh.
Buto daw, ante. Tinitignan niya yung buto.
Ito ang kahinaan namin,
Dito.
Ayun, ano daw, dami oh.
gulay. Makuha ba yung sili natin, manghang? Hindi, bawal nga pala ako sa kwan.
May
Maanghang. Nagkukon ako.
hindi ko natikman.
Oh my God. Wow.
Nakatulog na ang batang makulit.
Ang video kada ni Mang Luleng, mukhang naglong daw. Video. Ay, video na ni Mang Lady.
So ayan guys, magtatanggal tayo ng pareya-pareya dito sa cubito ni Papa. Ayan, may bulaklak na rin. Yung sa amin di pagkatubo.
Kalam kangkong.
Ayan, dito na tayo sa pinakataas guys. Maraming ano, pareya-pareya.
So, ayan mga ka-dragon, umpisahan na natin yung ating gagawing puto. So, paghahaluin lang natin yung balinghoy at saka kinayod na nyog. Ayan. Yan, lalagyan din natin siya guys ng asukal.
So yun mga ka-dragon, nilagyan ko rin siya ng dagdag ingredients na dark chocolate para meron siyang dagdag na lasa. Ito naman guys yung ating improvised na lutuan ng ating puto. So ito guys yung bao, tsaka yung nilagyan ko ng lupa yung gilid para walang singawan ng ano. Ito kasi guys may tubig yan sa loob. Yan yung mag-i-steam doon sa ating kasaba para maluto. Yan guys, maglalagay na tayo ng ating kasaba. Yan. Tatakpan natin to guys ng dahon ng saging para hindi sumingaw yung kanyang usok. Dragon, magkuha tayo ng dahon ng saging. O yun yung tatlo, apat pala. Nagtatanggal ng pareha-pareha na damo kasi ginagapangan nila yung cubitaw, yung sitaw na turo. So ngayon, mamaya, pagtapos nila dyan yan, magme-merienda kami. So mamaya natin siya bubuksan. Siguro matatawa na naman sa Auntie Ligaya mamaya kasi ibang klase na naman yung aking ginawang pagluluto. Sapay kasta inaramid mo, nay, sabi niya.
Nakahinga rin ang mga sitaw. Kaluto ka na, Day?
Tingin, tita.
Ma-amaze na naman si Tita Legs.
Kung ano?
Wala pa.
Wala pa.
Excited pa ako. Wala pa.
Ha? Lupa at langit.
Amazing.
<laughs> Lupa at langit. <laughs> Lupa at langit.
Tulog pa rin si Yang Yang. Wala, katulog pa rin ang bebe.
Ay na, ay ba, ay ba.
So ayun guys, magtatanim ulit kami ng sitaw na turo dito. Wala kasi kaming nabiling kamatis na punla. Kaya taniman na lang din natin ng sitaw na turo. Tapos kami ni Gigi, magdidilig kami ng gulay. Hey, ang puto ni Madonna. Puto balinghoy. Hatulan na yan.
Dito na kayo magkuno ka di kape. Photo ng
Lami-lamisa pa kayo.
Kunti lang yung naluto namin guys kasi mahirap siya lutuin.
Buhusan niyo.
Here I am, here I am.
Oo.
Ay. Oh. Coffee. Coffee na malabnaw.
Saan?
Gusto gusto ko yung bulaklak.
Oo.
Ubos niya na yung bulaklak niya.
Nilalagay niya sa tenga niya.
Naubos niya na nga yung bulaklak dyan.
Ah.
Sarap.
Tikman mo, tita.
Ha?
Tikman mo.
Oh, yan yan.
Punta na kay Tita Dali.
Ikaw ang nakakaano eh kung masarap.
Wow!
Kung kursunada mo, masarap.
Wait lang.
Sarap.
Oo.
Tsaka nagkuha ang kamote.
Yan oh.
Isang ganun nga lang yung kinuha namin. Isang
Dami?
Kahaba.
ugat niya lang.
Dami?
Ay, ito.
Taba ba?
Oh.
Taba pa.
Sarap. Ito na lahat yung kamote.
Yehey!
Hindi nga, isang salang nga lang ako at ano.
Tikim.
Matagal.
Sarap.
Dapat dalawa yung kalan mo.
May sala nga kinalutang.
Ano yung kwan? Chocolate?
Dapat dalawa. Nilagyan ko ng dark chocolate.
Kung ano-ano lang. <laughs>
Para-paraan lang. May nadala kasi ako kanina. Kainin ko sana eh. Sabi ko, ihalo ko kaya sa kuwan.
Bad trip tong sikmura ko, guys. Hindi makisama.
Kahit ako?
Sakit.
Bakit?
Para silang sinisikmura.
Sakit rusok ka, ha?
Sobrang acid na siguro eh.
Madi nga sinisikmura.
Kakapiyo ah.
Kaya kanya kidi nagbayag.
Kaganda ng direct oh, kalago.
Kaduminggon sa Kristiyang ay sakit rusok ko.
Ang ganda ng palay dyan.
Yun, maganda.
Ganda ng kwan oh.
Alit tayo, ante, oh, sa kape.
Munggo.
Masarap din, ante.
Hindi ko lang abono lang.
Dito man lang, ito lang man lang malalaki doon sa kanil, maliliit na.
Ay, kay may langgam.
Yung mangga.
Masarap.
Sarap din.
Sarap din.
Huwag napilitan ah.
Sarap nga eh. Di ba yang no?
Yung tibitaw marami din.
Yang oh.
Apat na sinulong.
Kala ko lang dalawa lang.
Pag-urayong dyan eh. Pero dyan yung maganda din.
Bulaklak na. Makalima dyan di ba?
Adu agayan team, harvest yung nga kibitaw.
May bulaklak na.
Wow. Kabilaan.
Wala ko yung ah. You want? Gusto mo?
Marsak to ata ang ginto pa lata.
Papa! Wag na, baka magsakit yung tiyan mo, bebe.
Mayunyog pa naman.
Hindi pwede ikaw dyan.
Nagkilawa mga tinyog ka.
No? No?
Kakabasa man to.
Wow!
Wow.
Dararan. Dan, dan, dararan. Op, op, op. Malaglag ka. O, ilagay mo sa tainga mo. Ilagay mo dito.
Kahapon nag-umpisa ako nung nag-soft drinks ako.
Buwa, dito oh. Ako mag.
Yay!
Diana!
Ganda naman ni Popot.
Tinanggal na naman.